Share ko lang sa inyo guys kung paano kayo makakakuha ng ano, sixty to seventy-five na pet age sa egg. Ang unang kailangan nyo dyan, meron kayong dapat ostrich. Walong ostrich, tapos at least eleven kilograms dapat yung ano niya, yung kilograms niya. Tulad nito, ah, eleven kilograms siya. Ang skill niya lalabas one to ten na ano, pet age. Ngayon, ikukumpara natin dito sa ano, nine kilograms. Ito nine kilograms lang itong isa. Ang ano sa kanya, one to nine point four six. Kaya kailangan ang kukunin nyo, eleven kilograms. Kahit anong level yan, minsan mababa yung level ng iba katulad nito. Na-reach na na agad yung eleven kilograms. Pag, pag ganyan, na-reach na ano, na-max na agad yung ano niya, yung skill niya. Kahit di mo na siya palevelin. So, sa sample, sample tayo, no? Magbubukas tayo. Ito ano pala to? Uh, random pa rin to. Minsan may lalabas pa rin level one, level three, mga ganun. Pero madalas naman makakuha ka ng sixty, seventy. Minsan nakakuha nga ako seventy-nine. Pero hindi naman siya guaranteed talaga. Ito, pero twenty-three, sixty ito. Nakakuha tayo sixty. Ah. Nakakuha tayo sixty. Oh, six, ayun, ang baba ng level. Oh, forty-five. Magamit ito pang upgrade. forty-six, dog nine, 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 twenty-three, sixty, mababa. Minsan meron yan, uh, seventy, mga ganun, seventy-five, mga reach nyo yun dyan. Ulit-ulitin nyo lang, dapat marami kayong common egg. Kaya pag merong stock, bili lang kayo ng bibili. Itago nyo mo lang. Bubukas lang ito minsan. Pwede nyo ito i-testing sa ibang egg. Ang problema, problema kasi ngayon, sa na-experience ko, ano, ang hirap makakuha ng high level pagka sa ibang egg. Pero possible. Possible siya, problema. Hindi siya guarantee, ano, na-experience ko kasi ang, ang, ano, ang hirap sa mythical, ano, bug egg, dino egg, sa primal, ang ano, hirap, hirap makakuha. Ito naman yung mga forty-five, sixty, tsaka yung seventy-five, magagamit nyo pang trade kung max na kayo. Kung di pa, pwede nyo ipang upgrade dun sa ano, pet shop, pang upgrade nyo. Kahit, kahit yung anong pet minsan, tinitrade nila yan, lalo na sa may Discord, sa TikTok. Ingat lang kayo sa scam. Kasi marami scammer ngayon. So, yun lang siguro.